Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Patuloy pa rin po ang pag-ihip ng southwest monsoon or hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon. Ito yung hangin na siyang maraming dalang moisture at mainit, kaya't asahan po ang pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala dito sa Visayas, as early as this morning, meron tayong mga thunderstorms na nararanasan, habang sa malaking bahagi ng Mindanao, andyan pa rin yung Intertropical Convergence Zone o yung I T C Z na siya nagdadala ng mga minsan malalakas na mga pag-ulan. Base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong namamataang bagyo or low pressure area sa paligid ng ating bansa at wala rin tayong aasahang bagyo hanggang sa matapos ang weekend. Ngayong araw, asahan ang mataas na tsansa ng ulan sa may Batanes, Babuyan Islands, pababa ng Ilocos Region, gayon din sa Abra, Zambales and Bataan dahil pa rin yan sa southwest monsoon or hanging habagat, may kalat-kalat na ulan and thunderstorms na maaaring magdulot pa rin ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy skies pa rin, may manakanak ang mga pag-ulan as early as morning. May chance rin po ng mga thunderstorms pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Temperatura natin sa Metro Manila mula twenty-five hanggang thirty-three degrees, habang sa Baguio naman seventeen to twenty-two degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, asahan pa rin ang maulap na kalangitan, kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms dahil pa rin sa habagat, kaya't magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, partly cloudy to cloudy skies for the rest of the day, bagamat as early as this morning, may mga tsansa ng mga thunderstorms lalo na sa may Western Visayas, Negros Island Region, and Central Visayas. At may tsansa rin ng mga thunderstorms pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Temperatura natin sa may Palawan, twenty-six to thirty-two degrees, habang mainit sa may Metro Cebu, thirty-four degrees ang pinakamainit na temperatura. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon po ng payong ang nasa western and southern portions, kabilang ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soccsksargen, at mga probinsya ng Davao Occidental, Davao del Sur, and Davao Oriental dahil pa rin yan sa I T C Z or Intertropical Convergence Zone. Habang sa natitirang bahagi naman ng Bin-, ng Mindanao, for Northern Mindanao and Caraga Region, asahan nyo partly cloudy to cloudy skies at may chance rin ng mga pulupulong mga paulan pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa ngayon po, wala tayong nakataas na gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon. Even in the coming days, wala po tayong inaasahang sea travel suspensions. Possible po yung hanggang dalawang metro pag meron tayong mga thunderstorms, pagsapit ng hapon at mga minsan malalakas sa mga hangin. But dito sa may West Philippine Sea, more or less mga one meter. Habang dito naman po sa natitirang baybayin ng ating bansa, more or less nasa kalahati, kalahating metro ang taas ng mga pag-alon.
At para naman sa ating four-day weather forecast, ngayong darating po na Thursday, asahan pa rin yung halos katulad na weather conditions as yesterday or as today. Occasional rains po or paminsan-minsang mga light to moderate rains at mga thunderstorms over the northern and western sections of Luzon dahil pa rin yan sa hanging habagat or southwest monsoon. Habang ang intertropical convergence zone, magdadala pa rin po ng mga paulan ngayong araw ng Thursday sa malaking bahagi ng Mindanao, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, and Soccsksargen. The rest of the country, mga isolated rain showers or thunderstorms by tomorrow. At ngayon naman po darating na long weekend, that's Friday hanggang Sunday, meron possibility po na pamumuo ng low pressure area dito po sa may silangan ng Southern Luzon or Visayas sa may uh, Philippine Sea, malayo sa ating kalupaan, subalit posible magdulot ng mga paulan dito sa may Bicol Region, Eastern Visayas and Caraga Region over this long weekend. Habang posible rin ito mag-trigger or magsimula ng southwest monsoon muli dito sa may western sides ng Southern Luzon, Visayas and Mindanao. Kaya possible pa rin po ang maulap na kalangitan at kalat-kalat na ulan sa may Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, hanggang dito sa may Zamboanga Peninsula pa rin, Bangsamoro Region and Soccsksargen, as well as Northern Mindanao. Kaya magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay. Include na rin sa mga plano natin yung mga magiging pag-ulan sa mga mamamasyal po dito sa mga areas natin sa may Southern Luzon, Visayas and Mindanao. Sa natitirang bahagi ng Luzon and Mindanao, partly cloudy to cloudy skies over this long weekend. Aasahan lamang yung mga pulo-pulong mga paulan or pagkidlat pagkulog, lalo na sa dakong hapon hanggang sa madaling araw.